Nauna nang natsismis na pinaghahandaan na ni Bea Alonzo at ng kanyang rumored BF at Puregold owner na si Vincent Co ang pagpapakasal nila sa Spain. Dahil dito, pumalag ang kampo ni Bea tungkol sa nasagap na balita ng PEP na naghahanda na raw sila ni Vincent para sa kanilang kasal sa Spain. Lalong umugang ang balita nang kumalat na may pictorial umano si Bea kasama si Vincent sa Spain. Present din daw ang buong team ng isang kilalang photo studio na gagawa ng pictorial, subalit hindi malinaw kung para saan ang pictorial, kung ito ba'y prenuptial engagement o iba pang binabalak ng couple at kung magkasama ba ang dalawa sa Spain. Pero ayon daw sa mapagkakatiwalaang source, hindi sabay bumiyahe ang dalawa sa Spain. Sumunod na lang daw si Vincent. Related daw sa kanyang trabaho ang ipinunta ni Bea sa Spain, maging ang naunang biyahe nito sa Thailand, kung saan namataang magkasama ang couple. Nag-shoot daw si Bea ng isang endorsement sa Thailand, at nagpictorial din siya para sa isa ring produkto sa Andalusia, Spain. Itong sa Spain daw ay para sa isang brand ng luggage na ine-endorse ng Kapuso actress. Kapareha raw ito ng isang kuha ni Bea sa Andalusia, Spain kung saan may dala-dala siyang luggage. May isa pang litrato si Bea na kuha sa Andalusia, Spain, kung saan may kasama siyang lalaki habang naglalakad sila sa beach ng naka-holding hands. Hula ng mga netizens si Vincent ito. Dito rin nagsimula ang chismis na nagde-date ang dalawa. Ibig kayang sabihin nito ay bahagi lamang ng endorsement shoot ang larawan ni Bea kasama ang lalaking sinasabing si Vincent. Hindi tiyak ng pangalawang source ng PEP kung saan unang namataan sina Bea at Vincent, sa Thailand ba o sa Spain. Pero ang pagkakaalam ng nabanggit na source, nang nalaman daw ni Vincent na may shoot si Bea sa Spain, nagpadala ito ng pagkain sa set. Pero noon pa man daw ay porsigido na si Vincent sa panliligaw sa aktres. Matagal na raw nanunuyo si Vincent kay Bea pero noong una, hindi raw ito pinapansin ng Kapuso actress dahil mag-on pa sila ni Dominic Roque. Nang mag-break sina Bea at Dominic, doon na raw nagpursige si Vincent sa panliligaw sa aktres. Ano ang sa inyo sa balitang ito?